Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Eh, magandang hapon po sa inyo lahat mga kapuntos, at sa hapon na ito, ang tatalakayin po natin ay kung paano baluktutin ng Seventh-day Adventist ang aklat na ito ng The Ten Commandments. So ito yung aming tatalakayin ni Julito Daig, at pakinggan ninyo kung paano nila babaluktutin yung sinasabi sa page eighty-four ng aklat na ito. Narito.
Aron move, move na pud taglain na po nga topic. Arita sa kwan, bro. Inyo man ning gigamit ni kwan bro kaning libro nga The Ten Commandments, di ba?
Mm, kana.
Oh. Ah, nakoy pangutana nimo ani ba? Kato bitong ingon niya nga gigamit ni Constantine sa A D three twenty-one, usa to nga page gali ani. <laughs> Nalimot na ko noon.
Mm. Tun isa na, balik.
Lagi lagi lagi. May pangutana dire. Ang ano nga may ingon yung inyo dire kay kasi pasabot niyo ning in line with the teaching of the church.
O ayan po ha. Tinatanong ko si Julito Daig patungkol dyan sa sinasabi dyan sa page eighty-four na ganito yung nasa, nasa ano, pahina. Emperor Constantine. In three hundred twenty-one A D, Constantine the Great, the first Roman emperor to convert to Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman, Roman Empire in line with the teaching of the church. Ang tanong ko sa kanya, anong unawa mo dito sinasabi ditong in line with the teaching of the church? Pakinggan niyo kung paano sumagot si Julito Daig.
Bro, nakita na nimo bro, page eighty-four. Okay, gigamit na ni Bacalares po ng ng The Ten Commandments, page eighty-four. Kita nimo?
Okay. Page eighty-four.
Uh, the Ten Commandments, Emperor Constantine in three twenty-one A D. Nakita nimo?
Sige.
Ah. Ingon dire, Emperor Constantine in three twenty-one A D, Constantine the Great, the first Roman emperor to convert to Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire, in line with the teaching of the church. Ah, kani.
Unsay pasabot mo ning in line with the teaching of the church?
Sa pangutana. Di in line sa teaching sa Roman Catholic Church.
Oh, in line. Yung in line with the teaching of the church, in line, ang gibuhat ni Constantino nga pag-proclaim sa Sunday as a legal holiday, kay in line man ka sa teaching of the church, kinsa may nauna nag-proclaim, ang church o si Constantine?
Ang si Constantine.
Kung si Constantine ang unang nag-proclaim, nganong giingon man diri in line with the teaching of the church?
Because they founded of your church.
Di, dili na may pangutana nako.
Lagi gitubag lagi ta ka ngano mo katawa man ka because si Constantino nag-founder sa Roman Catholic Church.
<laughs> Dili na may, dili na may pangutana.
That's why nga inline sa church kay siya goy nag-chairman sa Council of Nicaea two thousand twenty-five at three hundred twenty-five. That's why nga siya may founder ninyo.
Layo naman bro, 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 layo na kagmayo da. Bro, layo na kagmayo bro. Ingon dire. Ingon dire, uh, Constantine the Great, the first Roman emperor to convert to Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire in line with the teaching of the church. Ano kaning kaning in line, unsa may meaning aning in line?
Hmm. In line lagi sa church, in line sa inyong church lagi sa Roman Catholic Church.
Kay in line man ka, kinsa may nag-una nag-una og proclaim sa Sunday, ang church o si Constantine?
Si Constantine lagi hapon lagi.
Kung si Constantine ang nag-una, ngano gibutang lagi in line?
Ingon ani man eh. <clears throat> Ingon ani man eh nga mayon tag inline. Si Constantino nagtukod sa Roman Catholic Church. Unya lisod po kay dili niya inline iyang proclamation. <laughs>
Oh, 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 lagi. Kung anong term na unsay unsay pagsabot nimo ang term in line?
Oh. Inline lagi sa church. Inline lagi ang iyang proclamation sa gitawag og uh, teaching sa church.
Lagi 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 unsay pagsabot ng term in line?
Ever since Sunday, paminaw sa Oy, ni man ka kasabot nga si Constantino nag-proclaim nag-proclaim lagi siya sa throughout Roman Empire sa gitawag og Sunday. Ang sa Sunday? Sunday is a legal holiday. Oh.
Okay. Ay bro, ano lang bro?
Throughout the Roman Empire, in line the teaching of the church. In line siya tungod kay gitawag man siya og kanang siya may nag-establish pod sa Roman Catholic Church. Lisod po kayo ang iyang proclamation sa throughout the Roman Empire, contradict sa teaching sa iyang church.
So ang pag-unawa ni Julito Daig dito sa term sa linyang ito na sinasabi dito na yung Emperor Constantine, ito, uh, Emperor Constantine the Great, the first Roman emperor to convert to Christianity, proclaimed Sunday throughout the Roman Empire in line with the teaching of the church. Ang kanyang unawa dito, pag sinabing in line, sa kanya is siya ang nag-unag proclaim.
Ha? Ha? Ang unawa niya dito sa inline, siya yung nauna. Kaya tinanong ko siya, kung siya ang nauna, ba't sinabing inline? Oh. Sabi naman niya, dahil siya ang founder ng Roman Catholic Church. Oh. Anong founder? Matagal ko nang hinahanap sa inyo, saan mababasa na si Emperor Constantine ang founder ng Roman Catholic Church? At kung siya ang founder ng Roman Catholic Church, bakit sinasabi ng mga ng mga debater S D A, gaya ni ano ni ni Pastor Villaver, o sa kanya ang ang Iglesia Katolika tinatag ten ninety-nine. Oh. Meron din nagsasabi naman na ang ang Iglesia Katolika na itatag ng three eighty A D. Oh. Sabi naman ni ano ni Peter Pendon, ang Iglesia Katolika na itatag lang noong eighteen seventy. Oh. Sabi naman ng ibang mga Protestante, ang Iglesia Katolika na itatag noong fifteen twenty-one. Hmm. Ngayon, ito naman si Julito Daeg, sa kanya, sa kanya naman nagsimula daw ang ano, ang Roman Roman Catholic Church sa three twenty-one. Pero nakapagtataka lang, paano siya paano siya magpo-proclaim ng Sunday as a legal legal holiday sa Roman Empire in line with the teaching of the church, in line kung siya pala una nagdeklara? Ayan ha. Pag siya ang unang nagdeklara, hindi gagamitin ang terminong inline kasi pag sinabing inline, ikaw ay nakigaya lang. Ha? Nakigaya ka lang. Halimbawa, ah, um, merong ano sa inyo, merong okasyon sa inyo sa, sa barangay, or nakigaya kayo doon sa ano sa piyesta ng barangay ng kabila. Ibig sabihin, nag-inline yung ano nyo, in-inline nyo doon sa piyesta ng kabilang barangay. Ang sinabing, pag sinabing ginamit yung term inline, ikaw yung sumunod doon kasi siya yung ginawa mong batayan. Batayan. Pag sinabing inline, yung saan niya kinopya, yun ang kanyang batayan. Ano nyo ha? Ating tanungin si ChatGPT kung ano masasabi dito ni ChatGPT. Eto. So, silipin natin kung ano ang masasabi ni ChatGPT dito sa term inline. Kawawa naman si Julito, hindi alam kung ano sabihin ng inline. Narito. Tinanong ko si ChatGPT, ano ang ibig sabihin ng phrase na Emperor Constantine proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire in line with the teaching of the Church? Ang sagot ni ChatGPT, ang phrase na Emperor Constantine proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire in line with the teaching of the Church ay nangangahulugang ipinahayag ni Emperador Constantine na ang Linggo ay maging isang opisyal na pista opisyal o araw ng pahinga sa buong imperyo ng Roma alinsunod sa mga turo kaugalingan ng simbahan. Pag sinabing alinsunod, alinsunod, siya yung sumunod. Ha?
Alinsunod. Ha? Alinsunod. Ating ate kaya Tagalog, ate kaya binisayain ito, no? Ah, ito ano ano ato atong bisayain to ha. Ah, okay, ito ay uh, ipinahayag, ating i-copy ito tapos i ating i-Google Translate natin, ano? Google Translate. Ayan. Tingnan natin kung ano resulta. Ating i ano sa Cebuano. Ah, ating gawin Cebuano. Tingnan ninyo. O, gideklarar ni Emperador Constantino nga ang Domingo usa ka opisyal nga holiday o adlaw sa pagpahulay sa tibuok imperyo sa Roma subay sa mga pagtulunan o kostumbre sa simbahan. Subay, pag, sin, pag, pag sinabing subay o alinsunod, hindi si Emperador Constantino nauna. Ayan na. Hindi si Emperador Constantino nauna. Nauna ang iglesia bago siya nagdeklara. Yun ang tamang paliwanag doon. Pero si Julito Daig, nung siya ang nagpaliwanag, binabaliktad nila. Ha? Nakikita ang pambabaluktot na ginagawa nila. Kaya talaga delikado talaga pag Sabadista gumamit ng aklat na nagturo. Peligro. Binabaliktad. Ano ba yung inline? Binigyan ko siya ng pagkakataon magpaliwanag. Ano ba yung inline? Napaliwanag ba ng tama? Hindi niya napaliwanag ng tama. Sadya talagang pinakita kung paano niya baluktutin. Ginamit na nga inline eh. Subay. Sa Bisaya pa subay. Pinasubay. Biglang pinasubay gani, dili kami original, nangupya ra ka. Ah. Mao na'y pinasubay, nangupya ra ka ba? Imong gisuon-suon ba? Imong giawat-awat ba? Ni-inline ra ka ba mo na siya? Usaon niya pag inline kung siyang naguna. Ha? Paano mo sasabihin na ikaw ay nagsasagawa ng alinsunod sa katuruan ng simbahan kung ikaw pala nauna? No. Kaya dito, baluktot. Kaya mga kapuntos, kung sakaling gamitin ito ng mga Seventh-day Adventist, itong aklat na The Ten Commandments, tapos yung page eighty-four ang babasahin nila, i-continue lang yung basa sa in line with the teaching of the church at doon nyo sila tanungin, ano ang ibig sabihin ng inline? Si Emperador Constantino ba ang unang nagdeklara? O ang, un ang simbahan ang unang nagdeklara? Kaya nag nangyari na si Constantino nang magdeklara, in-inline niya. Kasi ang simbahan ang nauna.
At ngayon, ipagpapatuloy natin yung ating binabasa dito sa ChatGPT. Sabi dito, narito ang mga pangunahing bahagi ng kahulugan nito. Emperor Constantine, si Constantine ang unang Romanong emperador na naging Kristiyano. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, marami sa mga patakaran at batas ng imperyo ng Roma ay nagsimulang maimpluwensyahan ng Kristyanismo. Second, proclaim Sunday as a legal holiday. Ang linggo ay opisyal na kinilala bilang araw ng pahinga at pagsamba sa buong imperyo. Bago ang kautosang ito, ang mga tao sa imperyo ng Roma ay hindi obligado na sumunod sa araw na pahinga ng linggo. So ito ay isang ebidensya na yung mga pinagsasabi nila na ang mga paganong Roma ay nagsasamba daw ng linggo, kasinungalingan yun. Ha? Mga sinungaling talaga. Ang sabi dito, bago ang kautosang ito, bago nagproklama si Constantino, ang mga tao sa imperyo ng Roma ay hindi obligado na sumunod sa araw ng pahinga sa linggo. Tapos sasabihin nila na ano, sinasamba daw yung Venerable Day of the Sun. Oy, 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 oy. Sinungaling talaga mga Sabadista, no? Sabi noon, throughout the Roman Empire, ipinatupad ang batas na ito sa buong teritoryo ng Imperyo ng Roma na noon ay sumasaklaw sa malaking bahagi ng Europa, Hilagang Afrika at Kanlurang Asya. In line with the teaching of the Church, ang desisyon na gawing pista opisyal ang linggo ay batay sa mga turo ng Kristyanismo. Batay. Kumbaga, ang reason kaya pinu- pinuklama yan kasi binatay sa turo ng Kristyanismo. Unang nagturo ang Kristyanismo ng linggo bago nagproklama si Emperador Constantino. Pero ang paliwanag ni Julito Daig, kabaligtaran.
Straight to the point.
Grabe! Grabe! Yo, man! Utak, man! Utak! Oh, kabaligtaran! Kabaligtaran! Kabaligtaran!
Straight to the point.
Nako, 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 nako! Utak naman!
Straight to the point.
Ah, tama dito. Ah, gawing pista opisyal ng linggo ay batay sa mga turo ng Kristyanismo, partikular na sa kaugalian ng pagsamba tuwing linggo na itinuturing na araw ng muling pagkabuhay ni Kristo. Sa madaling salita, ang phrase na ito ay nagsasaad sa ilalim ng pamumuno ni Emperor Constantine, ginawa niyang legal at opisyal na araw ng pahinga ang linggo kasabay, kasabay ng mga turo ng Kristyanismo.
Straight to the point.
Hindi pala turo ng mga pagano.
Straight to the point.
Kaya pag Seventh-day Adventist nagturo at naniwala kayo, siguradong impyerno.
Straight to the point.
Kaya kung ako pa sa inyo, pag Sabadista nagturo sa inyo, huwag kayong magpapaloko.
Straight to the point.
Tingnan nyo, tingnan nyo. So, sobra talagang pagbabaluktot ang ginawa ng mga Seventh-day Adventist dito. Sinabi na nga inline, babaluktutin pa.
Straight to the point.
Ah? Sinabi na nga inline eh. Pag sinabing inline, sumusunod lang. Inline ba? Naki-inline lang. Naki-inline. No? Halimbawa, ang planet Earth, naki-inline lang sa Pluto. Pag sinabi naki-inline, nakisabay siya. Magka, magka, magkapantay sila, magkasabay sila. Yun ang sinabi naka-inline. Ibig sabihin, nauna yung Pluto, sumunod lang yung Earth. Yun ang ibig sabihin nun. Pero sa kanya, naki-inline ng Earth, ang Earth na lang nauna, nauna, nahuli yung Pluto. So bakit gagamitin yung term inline kung nauna pala ang Earth sa, sa Pluto? Hindi, di ba? Kaya nga, pag sinabi, halimbawa, yung, yung Pluto ay nasa ganitong direksyon, tapos yung Earth naki-inline sa kanya. Naki-inline ang Earth, naki- naki-inline. Pag sinabi naki-inline, ah, uh, so, so, ano siya, para siya pumantay, pa pumantay. Nag, naging, nag, mag, magka-inline na sila. Hindi pwedeng naki-inline ng Earth sa Pluto, pero yung Pluto pa lang nahuli. Hindi pwede yon. Maliban na lang kung ang Earth na una, ang sabi, ang Pluto naki-inline sa Earth, ganon. Kung una, una pumwesto dito ang Earth, tapos sumunod pumwesto dito yung Pluto, naki-inline siya sa Earth. Ah, ibig sabihin, naunang pumwesto ang Earth bago pa nakapwesto doon ang Pluto. Ganon. Pero kung ang, ang Earth ang naki-inline sa Pluto, naunang pwesto doon ng Pluto bago nakapwesto doon ng Earth, yun ang ibig sabihin nun. Hindi gagamitin ang terminong inline kung ikaw pala nauna. Hmm. Kaya ginamit ang terminong inline kasi mas nauna ang Kristyanismo nagturo ng linggo bago siya nagproklama na ang Sunday is a legal holiday of the Roman Empire. Yan ang malaking problema ng Sabadista. Kaya kung ako pa sa inyo, huwag kayong magpapaloko.
Straight to the point.
Dahil kapag hindi niyo namamalayan, dahan-dahan kayong nginingitian, pero dahan-dahan kayong pinagloloko.
Straight to the point.
At yan ang nangyari dito. Kaya sa sunod nating episode, abangan po ninyo. Marami po tayong isa-isahin sa mga pahayag dito daig. Ipapakita natin na kapag Sabadista talaga nagturo, ay nako na lang sa inyo.
Straight to the point.
Okay, paalam na po at kita-kits po tayo ulit next time. Bye-bye!